Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa isiniwalat na si Congressman Erwin Tulfo ay di umano ay naging U S citizen. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi pa kayo subscriber, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating mga video. Balik sa ating talakayan. Sa isang video ni Doctor Toto Causing, sinabi niya na hindi dapat qualified na nasa Kongreso si Congressman Erwin Tulfo. Alam naman natin siguro na si Congressman Tulfo ay palaging nangunguna sa mga iba't ibang survey sa pagkasenador. Isiniwalat ni Doctor Causing ang dahilan kung bakit hindi qualified si Tulfo bilang representative ng A C C I S. Panoorin natin si Doctor Toto Causing.
Okay? So ngayon, ladies and gentlemen, iangat ko po yung araw kung kailan natanggal, nirevoke ng U S government ang kanyang citizenship. Ang kanyang citizenship po ay nirevoke ng United States government sa noong effective noong October eleven, twenty twenty-two. Bakit? Kasi noong October eleven, twenty twenty-two po, saka pa lang niya natanggap ang revocation. Iyan ang petsa. O yan, October eleven, twenty twenty-two. Sulat sa kanya, ito ang pangalan niya sa U S government. Eric or Eric Sylvester Tulfo. At sinulatan siya na si, nire-revoke ng kanyang citizenship. Akalain mo, apat na beses siya kumuha ng U S passport. Lahat dineklara niya na siya ay American citizenship. At lahat na dineklara niya na siya ay si Eric Sylvester, uh, Tulfo. Tapos, niya, ang pinakahuli niyang pag-apply ng, sa, ng passport ay may numero ito na five six six, seven oh one, seven eight eight. At ito'y ginawad ng U S government noong August six, twenty twenty-one. Pero sa kasamaang palad, nag-apply siya ng G two visa. Ano ba yung G two visa? Visa po yan na binibigay ng American government sa mga opisyal ng ibang bansa na gusto pumasok sa Amerika. At, uh, doon, nilagay niya, nang ito'y nilabas noong September fourteen, twenty twenty-two, yung G two visa, na siya ay ipinanganak sa Tacloban City, sa Leyte. So ngayon, ibig sabihin po, ito yung binasihan ng American government sa pagtanggal ng kanyang citizenship.
Sa explanation ni Doctor Causing, Nang nag-apply daw si Congressman Tulfo ng G two visa, inilagay ni Congressman Tulfo na siya ay ipinanganak sa Tacloban City, Leyte. Kaya ito ang basihan ng U S government sa pagtanggal ng U S citizenship ni Congressman Tulfo. Mga kaibigan, suriin natin kung tamang sinabi ni Doctor Causing. Nirevoke o binawi ba ng U S government ang U S citizenship ni Congressman Erwin Tulfo? Mga kaibigan, sa aking sariling opinion, hindi. Bakit hindi? Tignan natin kung anong nakasulat sa letter ng U S Embassy. Ito ang wordings. The Department of State has revoked U S passport number five six six seven oh one seven eight eight issued to you in the name of Eric Sylvester Tulfo on August sixth, twenty twenty-one, along with any U S valid passports. Bakit binabawi o nirevoke ang mga nasabing passports issued to Congressman Tulfo? Dahil ayon sa U S Embassy, i-revoke o babawiin ang mga naisyong passport kung ito ay mapatunayan na ito ay nakuha or obtained illegally, fraudulently or erroneously, nakuha sa pamamagitan ng illegal, mapanlinlang at maling paraan. Walang sinabi sa sulat ng U S Embassy na nire-revoke, binabawi nila ang U S citizenship ni Congressman Erwin Tulfo. Ang binabawi lamang nila, maliwanag na ito ay yung kanyang U S passport. Bakit? Dahil sa aking paniniwala, hindi kailanman naging U S citizen si Erwin Tulfo. Walang babawiin na U S citizenship dahil hindi naman siya U S citizen or naging U S citizen. Kaya siya nabigyan ng U S passport dahil meron siyang ipinasa na birth certificate na siya ay ipinanganak sa Hawaii. Para sa information, sa mga hindi pa nakakalam, ang mga ipinanganak sa loob ng American soil ay automatic na U S citizen, kahit na non-U S citizens ang mga parents o yung mga magulang. Ang tawag dito ay birthright citizenship. Ang prinsipyong ito ay nagbibigay ng citizenship o pagkamamamayan sa sino mang ipinanganak sa loob ng isang bansa, gaya ng U S, anuman ang pagkamamayan o citizenship ng kanilang mga magulang. Meron din sa pamamagitan ng Jus sanguinis meaning right of blood, isang prinsipyo ng batas sa nationality kung saan ang nationality ay nakuha sa pamamagitan ng nationality ng isa o kaya'y parehong mga magulang. Ibig sabihin, kahit ng bata ay pinanganak dito sa Pilipinas, kung ang isa or both parents ay U S citizens, ang bata ay maituturing na siya ay U S citizen, ng kanyang nationality ay American. Anyway, balik tayo kay Erwin Tulfo. Sa aking palagay, hindi siya naging U S citizen dahil actually hindi naman siya ipinanganak sa Hawaii, kundi ipinanganak, ipinanganak siya dito sa Pilipinas. Ayon sa kanyang biography, nag-serve daw siya sa U S Armed Forces. Sa aking palagay, hindi naman siya siguro nag-apply ng citizenship through military service dahil paano siya mag-apply ng citizenship through military service kung ang kanyang inilagay siya ay pinanganak sa Hawaii, which means U S citizen na siya. Hindi na niya kailangan mag-apply ng U S citizen dahil pinanganak siya sa Hawaii. Meaning, di niya kailangan na mag-apply through military service. Ganon din, hindi rin siya pwedeng mag-apply ng citizenship through naturalization. Ang mga qualified na mag-apply ng naturalization ay ang mga lawful permanent resident na meron ng limang taon na resident sa U S o kaya tatlong taon na resident kung ang asawa ay U S citizen. Kaya sa aking opinion, kailanman ay hindi naging legal na U S citizen si Erwin Tulfo kahit na nabigyan pa siya ng U S passport. Nakuha niya ang passport sa pamamagitan ng illegal, mapanlinlang at maling paraan. Kaya nga binawi ng U S Embassy ang kanyang passport. Kung matatanda ninyo, binaypass ng Commission on Appointment ang kanyang appointment bilang U S D S W D Secretary. Kung hindi ako nagkakamali, hiniling sa kanya ng katibayan o maaring dokumento na magpapakita na inirenounce na niya, itinakwil na niya ang kanyang U S citizenship. Maaring wala siyang maipasa dahil in the first place, paano siya mag-renounce o paano siya magtakwil ng U S citizenship kung hindi naman siya actually legal na U S citizen. Hindi siya naging U S citizen sa pamamagitan na legal na proseso. Kaya wala siyang itatakwil. Wala siyang i-renounce. Kaya sa aking palagay, ang balak ni Doctor Toto Causing na magsampa ng quo warranto laban kay Erwin Tulfo, maaaring ito ay ibabasura. Hindi naging U S citizen si Erwin Tulfo. Pero mas maliwanag siguro, tungkol sa isyong ito, dapat na tanungin sa D F A at immigration kung anong passport ang ginamit ni Erwin Tulfo nang siya ay unang pumunta sa U S. Ito ba ay Philippine passport o U S passport? Pero be that as it may, marami tuloy ang nagtatanong ngayon kung totoo na nameke, kung totoo na itinago ni Erwin Tulfo ang kanyang pagkatao, na kung totoo na siya ay nanloko dahil sa kanyang sariling kapakanan lamang, dapat ba natin siyang pagkatiwalaan bilang opisyal ng ating bansa? Mga kaibigan, ano ang inyong opinion? Please send your thoughts. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Bye-bye!